Kung ang hanap niyo po ay pangkaraniwang disarsa na ulam kapag kakumpleto pamilya, narito po ang isang ulam na parang ganoon na nga. Sa karinderya po ni Aling Ising, bentang-benta po itong gantong ulam ha, oh. Kaya pala malasa ang ginagawa niya, binababad niya itong kasim na may konting buto-buto sa toyo, sa lemon o kalamansi at konting paminta po ng mga dalawang oras bago niya isang kutsa. Kahit papano po makakapulot din kayo ng mga konting tips kung paano pasasarapin ang ganitong ulam. Kung nagugustuhan niyo po ang mga ganitong lutong bahay at gusto niyo pong mabulyawan, ilagay niyo po agad-agad kung saan kayo nakatira at pag naagi po ng mata ko sa comment section eh, mabulyawan na rin po kayo agad-agad. Ilagay na po natin ang ating patatas. Luluto muna natin itong patatas. Nahango ko na po itong patatas. Half cook lang ang ginawa ko. Hindi ko po tuluyan talagang pinapula. At ilalagay natin na mamaya sa pagluluto natin. Umpisahan natin sa sibuyas, sa bawang. Makaraan ng dalawang minuto, ibabalik ko na po itong ating baboy. Lagyan ko nga na isang latang maliit ng tomato sauce. Nang masimot iriya, pinagbabaran, lagyan ko po ng konting tubig. Siguro po mga kalahating tasang tubig. Ilalagay natin din niya. Kasi hindi pa naman lutong-luto yung ating uh, baboy eh. Lagyan po natin ng bay leaves o laurel, dahon ng laurel. Todo na nga natin itong ating uh, isa pang tasa ng tubig at natatakot ako baka matuyo. O siya, hayaan natin kumulo at nang uh, maluto po yung ating baboy. Kung sa pakiwari nyo eh, luto na po yung ating baboy at malambot na. Ilagay na po natin itong patatas. Half cook lang yung patatas, di po ba? Maglagay po tayo ng isang maliit na karot. Lalagyan ko pa po ng asin. Lagyan nyo rin po ng paminta. Gawin nga natin sandali. Kung meron po kayong Worcestershire, lagyan nyo. Isara po natin at hayaan na natin tuluyang maluto yung baboy kasama yung ating mga gulay. O ganire, luto na po yan. Lagyan na po natin itong ating siling pula. Lagyan ko po ng gisantes. Luto na naman po kasi yung ating gisantes eh. Kayo na po bahala kung maglagay kayo ng siling labuyo ha. Siguro po ilalagyan ko lang ng isa at baka naman mag-apoy ang bibig namin pagkain namin ni Re. O yun, tapos. Takpan po natin, patayin natin na po at hayaan natin maluto ng sandali yung ating sili. At kung may budget pa po para sa ating matamis eh, idiretso na po natin at kompleto na ng pamilya. Ito pong gagawin niyo fruit salad. Oh, nakita niyo nilalagyan ko lang po ng whipped cream para mas masarap. Yung whipped cream po ay parang ice cream, matigas-tigas na kaunti. Pero kompletos ricados po yan ng ating fruit salad. May fruit cocktail at may mga sariwang apples pa akong inilagay at pinya at kung ano-ano pa. May gulaman pa nga eh. Masarap po yan. E todo Ricardo ba naman eh. Salamat po. Bihira na po akong magluto ng mga ganiring disarsa at palagi nyo naman kinakain ito eh. Pero hindi ko po mahihindian yung mga kaibigan nating humihiling na magluto ako nito. Ito po ang aking uh, version ng pork mechado. Sana po'y magustuhan nyo. Pwede na sigurong panghanda ito sa mga piyesta o anumang okasyon. Happy birthday po dun sa may kaarawan. <laughs> Nagustuhan nyo po ba? O edi nakaraos. Bukas, iba naman ang ulam natin. Ayos po ba? Si Ron Bilaro po.